Hi guys! Ayan nga yung aking mga nirecycle na. Ayan. Yung coco peat, tapos yung buhaghag na lupa. Hinanda ko na siya. Yung mga pinagtaniman ko. Nirecycle ko uli sila guys para gamit ko sila uli. Ayan. Ganyan. Kaya lagi po ako may tinatanim. Hmm. Coco peat eh, matatabang lupa. Halo-halo. Mix-mix ko sila. Tansya-tansya lang. Hmm. Yung mga kapitbahay ko. Hindi ko nauubusan ng mga tinataniman. Yan po yung aking sikreto. Nire-recycle ko uli yung dati ko mga pinagtanim. Para diskarteng malulupit. Hmm. Wais. Ganyan lang po ang sikreto ni Inday Saling. Recycle lagi. Laging recycle. To recycle. Mga one point five bottle. Yan, recycle. Ayan guys, so alam nyo ba, itong mga ganito, hindi yan tinatanggal yan sa ating mga lupa sa ilalim. Kasi yan yung mas nakakadagdag pampataba. Yun oh. Yun yung ano, bulate na dapat nandyan lang sila kasi yung dumi nila, pampataba yun, organic. Hindi yan tinatanggal, oh. Kita nyo. Mm. Kaya yung recycle kong sako, ang dami niyang laman. Ayun, nagkanahulog-hulog dito. Pinulot ko lang siya. Yan. Huwag nyo aalisin yan. Nakatulong yan sa ating pampatabang lupa palalo. Yan.